Sa bayan ng Buscalan sa probinsya ng Kalinga, naroon ang natatanging mambabatok o traditional tattoo artist ng kanilang tribo, si Apo Whang-Od, na ngayon iminumungkahing hirangin bilang national artist. Kilalanin natin siya mula sa ating kabrigadang si Mav Gonzales.
Centipede, Python, Eagle. Ilan lamang ito sa mga karaniwang disenyo ng katutubong tato o batok sa Cordillera. Para sa mga katutubo rito, hindi lang basta-basta ipinintang tinta ang tato. Simbolo kasi ito ng katapangan, kagandahan at karangalan sa mga tribo. Isa sa mga itinuturing na pinakamatanda at pinakakilala marahil na mambabatok o traditional tattoo artist sa Cordillera, si Whang-Od. Ang tradisyong ito ipinamamana sa bawat henerasyon. Nararapat daw kilalanin ang husay at ang tradisyonal na paraan na pagbabatok na ginagawa ni Whang-Od, isa ng institusyon sa pagpapalaganap ng isa sa mga pinakamayamang tradisyon nating mga Pilipino. 15 oras ang biyahe mula Maynila papuntang Kalinga. Pagdating ng bayan ng Tinglayan, kailangan pang maglakad ng mahigit isang oras paakyat ng bundok. Sa tuktok ng Buscalan, makikita ang maliit na komunidad ng tribong Butbut. Dito, dinarayo ang tinaguriang buhay na alamat ng kanilang tribo.
Ito yung bahay ngayon ni Whang-Od. Meron na talaga siyang signage kasi maraming turista na yung dumadayo dito para nga magpatato sa kanya. Pero napakahaba ng trek, isa't kalahating oras. Tas matarik siya, pababa, madulas. Talagang sasadyain mo.
Si Apo Whang-Od ang kinikilalang huling mambabatok sa Cordillera. Balot ng mga batok o tato ang kanyang mga braso at dibdib. Bawat marka, saksi sa mayamang tradisyon ng mga katutubo.
On sadan awi. Pahato ariki khayang na nun son pahato agud silibat no. Sijangang hat pahato nan pahingat awi sila iya sumigat. Anana aru. San anak na siya sa na. Supangan pay pahato pahato ah. No haspakalitan mamort ah. Hiya ka adsiya aram sa sawabon. Supangan pay on pay hato no. Awas chilis on ukalito sa abi.
Sabi ng historical record, mukhang naging tanyag din yung mga nasa Kaigorot, sa Cordillera na pagka-warrior ka, pag nakapugot ka ng isang ulo, meron kang isang tattoo sa dibdib. Siguro depende nga rin sa dami nung ulo na napugot. So, tanda rin daw to ng pagiging mandirigma.
Ngayon, 97 anyos na si Apo. Sa paglipas ng panahon, naglaho na ang tradisyon ng pambabatok. Pero ngayon, pinananatili pa ring buhay ni Apo Whang-Od ang tradisyonal na pagtatato ng kanilang tribo. Kaya naman marami ang ayaw palampasin ang pagkakataong dayuhin siya't maging bahagi ng tila kumukupas ng katutubong tradisyon.
Kayo po, Apo, ano po ang pakiramdam ninyo na ang dami-daming pumupunta dito para po magpatato sa inyo?
Legsa dia. Legsa tan ubale le ju. Saduwe ubale. Manghohawi ah. May kunta hasuya malabhuan.
Ano pong pakiramdam ninyo kasi parang gusto po kayong gawin na national artist, kikilalanin po kayo sa buong Pilipinas.
Legsa dia. Mahutan ara kay may kuho manghohato laya i. Umasa kay.
Dahil nandito na rin lang naman ako, tila hindi ko na mapapalampas ang pagkakataong magpatato kay Whang-Od. First time kong magpatato at aaminin kong labis akong kinabahan. Hinalo niya ang uling at tubig para gawing tinta.
Magsa-start na yung tattoo namin.
Gamit ang tinik ng suha at isang kahoy na pamukpok, sinimulan na ni Whang-Od ang pagbabatok.
Masakit siya, ha? Oo, tapos na. Medyo masakit talaga siya, pero kaya naman. Baka maganda yung spot na napili ko kaya hindi masyado masakit.
Maya-maya pa, pinilahan na rin ng iba pang turista si Whang-Od. Ang magkakaibigang ito, dumayo pa mula Tuguegarao.
Kamusta yung pagpapatato nyo kay Whang-Od? Ano yung pakiramdam?
Ano po, noong una, masakit siya. Lalo na ngayon kasi pagod siya. So, mas mabigat yung palo. Pero, okay naman siya.
Ano yung design nung sa'yo?
Ano, crab.
Bakit yun yung napili mong design?
Ibig sabihin po, traveler.
Traveler? Ah, okay. Saan kayo nanggaling?
From Tuguegarao pa po.
So bakit kayo dumayo pa rito?
Eh kasi gusto lang po talaga namin matatuan ni Apo Whang-Od. Since ngayon nga po ninonominate siya as national artist.
Ang lalaki namang ito, first time din magpatato gaya ko at pinili niyang kay Whang-Od magpalagay.
Sa una, masakit, pero nung kalaunan, nawawala din yung sakit kasi parang namamanhid siya. It's a pleasure na matatuan ng isang magiging national artist kung sakali man na matuloy yun.
Naroon din ang aktor na si Gio Alvarez kasama ang kanyang nobyang Amerikana.
Sarap, sakit, nakakaiyak, nakakatuwa, lahat.
So parang nakaka-add po ba, parang yung call ng mga tao na gawin siyang national artist?
Of course, dapat talaga. Kasi dying art eh.
This has been my dream for 2 years now. I think it's one of the last real cultural experiences you can have. Like Gio said, is a dying art, and I know it's an adventure to get here, an adventure to go through, and it's something that you'll remember for the rest of your life.
Sa bawat palo ni Whang-Od, sakit at hapdi ang mababaka sa bawat ngiwi ng mga nagpapabatok. Pero ang kapalit naman, larawan ng tradisyon at sining na habang buhay ng nakaguhit sa balat. Mula 300 pesos hanggang 2,000 piso ang bayad sa pagpapabatok kay Whang-Od. Depende sa laki at hirap ng disenyong ipalalagay dito. Ngunit kung dati, simbolo ng katapangan at kagandahan ang batok, ngayon tila naiiba ang intensyon ng pagpapalagay nito.
Ano ang kabuluhan ng pagtatato ngayon? Unang, pamana natin yan mula sa mga ninuno. Pangalawa, self-expression. Pangatlo, social identification. Pangapat, hindi decorative din. Panglima, pang-alaala. Pag may tinatato kang pangalan sa'yo.
Hindi nag-asawa at nagkaanak si Whang-Od. Dahil dito, pinangambahan na wala nang mapagsasalina ng sining ng pagbabatok. Pero noong 2006, nakahanap ng tagapagmana si Whang-Od, ang apo niya sa pamangkin na si Grace.
Natuto ko kay Apo Whang-Od. Pinapanood lang kasi nung bata pa kami eh, para kaming ano, naglalaro lang. Maliit na bagay lang yun.
Para kay Grace, mahalagang natuto siya ng pagbabatok. Hindi naman daw nila inakala na magkakaroon ng kampanya para kilalaning national artist ang kanyang lola.
Itong sa Buscalan kasi parang mahalaga kasi yun kasi isang traditional kasi sa amin yun.
Sa edad na 19, may mga batok na rin si Grace sa katawan gaya ng python o sawa na sumisimbolo bilang proteksyon. Si Apo Whang-Od din ang naglagay sa kanya nito.
Ito, bundok kasi nakatira ako sa bundok. Ito, rice bundle. Isang mahalaga din sa amin.
Pero nakahanap man ng magtutuloy ng mayaman na tradisyon ng pagbabatok, wala pa raw balak magretiro si Whang-Od.
Asi kaya kayo may gila.
Pagbaba ng Buscalan, binisita rin namin ang barangay Liglig sa bayan pa rin ng Tinglayan. Naglalakad pa lang kami, nakasalubong na namin ang isang lola na balot ng batok ang mga braso.
Nakilala ko si Apo Chumangyag, isa sa pinakamatandang babae rito sa lugar. Noong panahon daw ng Hapon, isa siya sa mga namundok para magtago sa mga mananakop. Doon siya unang nakaranas ng pagbabatok.
Namitluan po. Namitluhan na ya, hihan na. Impat na.
So, baliktad.
Ang kanyang mga batok, hango sa mga bagay na matatagpuan sa ating kalikasan.
Yan ang po anan to pilpingaw ako.
Sige. Ano po yung ibig sabihin nitong mga to? Ito po.
Kaya tulayan, ano yun, ano, si pakas si kinufat.
Ay, yung suit ng ratan.
Patang. Iman ako, ano, papato nunuwa.
Kwento ni Apo, 3 araw ginawa ang tato sa kaliwang braso niya, habang isang araw naman ang kanang braso niya.
Iman ipin takay. Na. Uno ng pansikap na na, ilam yan sikap na na ya.
Kabilang sa Tinglayan Tribe si Apo Chumangyag. Iba ito sa tribo ni Whang-Od na Butbut Tribe. Nakalulungkot daw na wala nang natirang mambabatok sa lugar nila ngayon. Pero para kay Apo Chumangyag, isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at pagkatao ang mga guhit sa kanyang balat.
Nayam pato ya, ti anan to mampato, matoy ta, si pumaan.
Oo.
O dagang pongoy matoy inaan siya, ilam na pato matoy ta ni sapi.
Hanggang ngayon naman, di ba, ang lipunan natin binubuo ng halos 200 sociolinguistic and ethnic groups. So may kanya-kanyang kaugalian yun. So kasama sa kaugalian nga yung pagtatato. At yun nga, identification mo yun nung grupong etniko mo, pamilya mo, kabilang tribo, kung nasang isla ka. So sa modernong panahon, ibang pamilya mo, halimbawa yun nga, mga fraternity at iba pang grupo, nakuha rin yung pattern na yun.
Ang pagbabatok, isa lamang sa mga kinalakhang tradisyon ng ating mga kababayan dito sa Kalinga. Tradisyong nananatiling buhay dahil sa malasakit ng mga gaya ni Apo Whang-Od na nagpapatuloy nito.